Welcome back mga kabaryo sa ating Usapang Baboy. Andito po tayo sa farm ni Ma'am Helen dahil magbebenta ulit po tayo dito ng baboy. And ito po mga baboy na ito ay kasing edad ng mga binenta nating baboy dun sa farm ni Sir Rodel. So ngayon po medyo mataas ang expectation natin dito. So sana ay mas mataas yung timbang na makuha natin.
And finally po, eto na nga po ang kanilang marketing pen. So dito po mangyayari ang bentahan. So dyan po yung truck and mukhang ready na lahat. Kaya start na po tayo.
Okay, let's go.
Okay, so ito na po ulit yung mga baboy na pinili natin doon sa ating previous video. And sa tingin ko naman po ay nasa ninety plus na ang timbang ng mga ito. Ang edad po ng mga baboy na ito ay five months na from birth. Ayan. So sa ngayon pong araw na ito ay magbebenta tayo ng thirty-five heads. At ngayon po, pararampahin na natin sila sa kanilang walkway.
Okay, here we go!
And then meron po tayong mga baboy na special. Ito nga po nakaservice pa. So ito po mga baboy na ito, ito yung mga nahihirapang maglakad, mga tamad maglakad, o kaya naman po lasing kagabi at may hangover pa. Ayan, ang service po na ito ay dito lang po ginagamit sa loob ng farm, hindi po yan lumalabas. So dito lang po yan sa loob ng farm ni Ma'am Helen. Okay, tingnan po natin ang mga baboy na ito. Ang gaganda, machong macho. Pero although maganda po ang kanilang laman, pero kadalasan po itong mga ito yung mga hirap maglakad.
Wait, what?
Katulad po ng nararanasan natin ngayon. At ayan na nga po, bumigay na sila. So hindi na po sila naglalakad at hinihingal na. At nag-cause na po sila ng traffic dito.
Oh no!
So sa ngayon po, para medyo mabawasan yung hingal niya, gigilitan po ito ni Sir Jimmy. Siyempre hindi sa leeg, sa tenga lang po. Ayan, so hahanap tayo dito ng vein and ito po ay paduduguin natin. So ito po ay makakatulong para medyo mabawasan yung pressure sa loob and mabawasan din po yung nararanasan niyang hingal.
Okay.
Ito na po ang ating second batch ng mga baboy na nadala dito. Ano po. And syempre pagdating po nila dito, pinapaliguan po yung mga yan para medyo mabawasan din po yung pagod. So ayan po, ito yung first batch natin. And ito na rin po yung ating buyer. So yung pong mga sasakyan, hindi na po yan makakapasok sa loob. Ano po? So hanggang dito lang yan. Ito po ay part ng ating biosecurity protocol. So yung pong dalawa kanina na nag-cause ng traffic ay ah, hindi na po sila nakalakad. Ano po? So sila po ay dinala na ng tricycle and sila po ay nandun sa dulo. Ayan, eto na po sila. So hindi na po nila kaya maglakad. So hinatid na po sila ng tricycle dito and dito na lang po muna sila. Pagpapahingayin lang po sila dito ng kaunti, then maya-maya po na lang natin sila titimbangin.
Okay.
So ngayon po, before tayo magbenta, syempre paliliguan muna natin itong mga baboy na ito. At least medyo presko ang kanilang biyahe and matanggal natin yung kalahating kilong libag. So start na po tayo ng timbang. And ang una po nating baboy ay one hundred twelve kilograms. So ayan po, maganda po ang ating simula. Sa ngayon po, wala pa rin tayo ditong digital na timbangan na yung kayang ipasok yung ating baboy. Ano po. Pero siguro sa future ay meron na. Kasi dito po dapat ito ilalagay. Ayan. So dito dapat, then dadaan yung baboy, titimbangin, and then dediretso na po dito sa sasakyan ng buyer. So since wala pa po, yan, lakad-lakad muna, buhat, and then ayan. Okay. So yan na po siya. And then dito naman tayo sa kasunod. Tingnan natin ang timbang. ninety-two kilograms. Ayan. So lampas pa rin naman po do sa ating target na ninety kilos. So okay pa rin po siya.
Good job!
And ito na nga po mga kabaryo ang panghuling baboy sa unang sampu natin. At ang total na timbang po nila ay nine hundred seventy-one kilograms. So ang average po natin na timbang ay ninety-seven point one kilograms. Ano po? So mataas po yan para sa mga baboy na umiedad ng five months from birth. So okay po tayo dito sa first batch.
Good job!
Ngayon, inaakyat na po itong mga nakahiwalay nating mga baboy. So ito po yung mga malalaki yung mga balakang. And ayan. So sila na po yung titimbangin natin ngayon. And tingnan po natin kung ano yung mga timbang ng dalawang ito. And ito pa yung isa. Medyo maliit po silang tingnan pero macho naman. Siyempre, liliguan po muna natin sila bago po natin sila timbangin para walang daya. Okay, ito na po siya. And ang kanyang timbang po ay, wait lang, ninety-six kilograms. Ayan, sayang po hindi siya umabot ng one hundred. Pero okay pa rin po yun. Okay, so okay na po ito. And syempre since hindi po siya makalakad, ayan, baby muna siya ngayon. Medyo inuulan na rin po tayo dito ngayon, pero at least pabor po ito dito sa ating mga baboy, hindi sila maiinitan. Medyo presko pa rin yung kanilang biyahe. Okay, so dito na po tayo sa pangalawa. Tanggalan muna ulit ng libag bago po siya timbangin. Okay, so ito na po yung ating pan twenty na baboy na titimbangin. Ayan. Okay, titimbangin na po. And ang kanya pong timbang, ninety-three kilograms lang. Medyo mas magaan po ito kaysa doon sa naunang baboy na timbang natin. Okay, so kakarga na ulit. So ito na po yung ating kasunod na ten heads ng baboy. So twenty na po ang total niyan. And tumimbang po itong sampung baboy ng nine hundred thirty kilograms. And nag-average po ang bawat isa ng ninety-three kilos.
Good job!
Then finally mga kabaryo, tapos na po ang ating pagtimbang sa mga baboy. Ano po? So thirty-five na po sila. At yung huling fifteen heads ay tumimbang po ng total na one thousand three hundred sixty-two kilograms at may average sila na ninety point eight kilos. So ngayon po, ang total na timbang ng thirty-five heads natin na baboy ay three thousand two hundred sixty-three kilos. Then i-multiply po natin ito sa live weight price na one hundred sixty-five pesos. Kaya bumenta po ang farm ng five hundred thirty-eight thousand three hundred ninety-five pesos or tumataginting na lampas kalahating milyon. Ano po? So ang average na market weight ng ating mga baboy ay ninety-three point two kilograms five months from birth. So okay pa rin po yan.
Good job.
Ngayon mga kabaryo, meron po tayong good problem. Ano po? So meron po ulit na kukuha daw ng twenty heads. Ang problema lang po natin ay medyo bata pa ang mga ito. Ito pong mga natira ay nakaschedule na ibenta ng December pa, ano po, para mas maraming pambonus si Ma'am Helen. Pero since meron pa pong kukuha ng twenty, so pipilitin po natin makakuha. Although baka hindi umabot ng ninety kilos, pero pipiliin po natin yung pinakamalalaki dito.
Okay.
And ito na nga po sila mga kabaryo. So medyo malalaki pa rin naman po yung mga napili natin. Ayan, may bumabalik pa.
Get over here!
Pero malamang po yung mga timbang ng mga ito ay hindi kasing bigat nung nauna nating ibinenta. Ano po? Kasi baka itong mga ito ay nasa four and a half months pa lang po ang edad mula nung sila po ay pinanganak. Ngayon mga kabaryo, meron naman tayong bad problem. Kakukuha lang po natin ng message na hindi raw po makukuha ang mga baboy na ito ngayon. So bukas pa. Ang problema po, kapag nilabas natin ang ating mga baboy ay hindi na po natin sila dapat ibalik. Ano po? So ang problema po natin isa pa ay ito.
Ayan, so away-away na sila. Ang mangyayari po ngayon ay babantayan ito ni Kuya Larry magdamag hanggang bukas para maiwasan po natin na may mamatay dito at maiwasan din po natin ang mga sugat sa kanilang balat. So medyo konting sakripisyo po.
Pero love naman po ni Kuya Larry yung mga yan kahit medyo may karinyo brutal.
Then syempre po mga kabaryo, bago po muli magtapos ang ating video, shout out po kina Lalo Pets T V, Sir R J C Farming Gallery from Palawan, Sir Rigel Mendaros from Misamis Occidental,
Sir Elizer Magluyan from South Cotabato, and Sir Alain Deriada na na-meet po natin nung tayo po ay nag-seminar sa Iloilo. Ayan, so maraming salamat po sa panonood.
and sa lahat ng ating mga kabaryo na walang sawang sumusuporta at nagbibigay ng tiwala sa ating channel, maraming maraming salamat po and mag-iingat po tayo palagi.
Baboy!
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng pigro.